Katotohanan ang aming pinaglalaban.
Tapat, tunay at may kalidad na serbisyo ang aming pangunahing katungkulan.
Magandang hapon, Pilipinas!
At masiglang araw, Batangas!
Ako si Jessie Nicole, naghahatid ng maiinit na issue saan mang panig ng bansa.
Ako si Patrick Takla, itinatampok ang mga suliranin na kasalukuyang kinakaharap ng ating bayan. Ito ang Linya Primero, una sa serbisyo para sa sambayanang Pilipino.
Ito ang Linya Primero. Una sa balita, para sa sambayanang Pilipino.
Lumalalang problema sa basura at mabahong amoy, patuloy na pahirap sa publiko sa public market ng Tanauan. Handog ng pamahalaan ng lungsod ng Tanauan, libreng serbisyong pangkalusugan para sa mamamayan. Matinding trapiko sa lungsod ng Tanauan, lalong tumitindi habang papalapit ang mahal na araw.
Isang seryosong issue ng polusyon at basura ang bumabagabag sa Tanauan, Batangas. Narito si Mary Jane, live mula sa Tanauan.
Sa aking likuran, nakita ang kabi-kabilang tambak ng basura sa public market ng Tanauan. Isang nakababahalang tanawin na ngayon pa na umaalinaso na amoy ng basura buong maghapon.
Araw-araw, tambak ang basura sa paligid ng public market ng Tanauan. Kumakalat ang masangsang na amoy na nagiging perwisyo sa mga tindera, mamimili at sa trapikong lalong sumisikip dahil sa basurang nasa gilid ng kalsada.
Sanayan lang sa dati ng pag-aamoy. Siyempre, hindi rin maiiwasan ang basura ay hindi itapon iyan kasi marami rin gumagawa.
Pinagbabawal na kasi ngayon yung open dumping. So meron tayong hauler that is per ton na itinatapon ito sa Montalban Rizal. So 48 barangays, lahat nahahakutan. So ang problema lang, maraming matigas ang ulo. Yung ginawa ko din magbantay talaga ng mga
Batayan ang ilan sa mga hinanaing ng ating mga kababayan dito. Umaasa silang mabibigyang pansin at agarang solusyon ang isyung ito upang muling maging maayos, malinis at kaaya-aya ang kanilang pamilihan. Ako si Mary Jane Catalon, nag-uulat para sa Linya Primero, balik sa inyo.
Maraming salamat, Mary Jean. Tunay ngang nakakabahala na ang dapat na malinis at maayos na pamilihan ngayon ay babalot ng hindi kaaya-ayang amoy at mga basura. Hindi lang ito usapin ng kalinisan, kundi ng kalusugan at dignidad ng mga taga-Tanauan. Isang malaking hamon ito sa layunin ng Sustainable Development Goal 11 na magkaroon ng malinis, maayos at ligtas na pamayanan at ng SDG 3 na nagsusulong ng kalusugan at kagalingan para sa lahat.
Sa Barangay Sambat, patuloy na naipatutupad ng maayos at organisado ang libreng serbisyong pangkalusugan para sa mga residente. Sa tulong ng mga masisipag at may malasakit na kawani, natitiyak ang maagap at maayos na pag-aasikaso sa pangangailangan ng mga pasyente. Para sa kumpletong detalye, narito si Trixie Gonzalez, live na nakatutok sa Barangay Sambat, Tanauan.
Dito sa Barangay Sambat, makikita natin ang pagiging organisado ng mga empleyado at mga namamahala ng pangkalusugan para sa pagbibigay ng magandang serbisyo para sa mamamayan ng barangay.
Ang presyo ng gamot ngayon ay hindi na biro, kaya't napakalaking tulong na may libreng serbisyo sa kalusugan para sa lahat.
Unang-una, dapat alam ng nurse na naka-duty ng head ninyo dito sa barangay lahat ng nagiging pasyente. Iko-concern mo sa kanya yung lahat ng mga dapat malaman ng ating pasyente at i-advise mo yung nalalaman mo na tama sa kanila na inaatira namin ng mga trainings para yung serbisyo namin ay maibigay namin ng mas maganda at maiparating namin ng tama sa lahat ng pasyente.
Si Jeffrey Amaral, nurse po dito sa LGU na naka-assign po dito sa Sambat. <clears throat> Usually, dalawang unit tayo. May unit 1 at unit 2. Yung isa tinatawag na Mega. Pero para sa lang City Health Office. Ano? Ngayon po, yung sinasabi ko kong kalidad at magandang serbisyo na nagagawa namin, number one, nasa amin po yung libreng check-up at saka libreng gamot. Ano po, nabibigay namin ng maayos yun, lalo pag ang ating mga gamot ay available na. Walang bayad po yun. Libre po lahat. Ngayon po, meron din po tayong mga laboratory na libre din about sa mga PhilHealth. May libre din po tayo. Ano? Ngayon po, ang mayor natin nagdagdag din ng maraming Maraming programa about sa health. Nandiyan din yung mga CT scan, yung mga meron tayong mga libreng x-ray at saka libreng ultrasound.
Ika nga, Miss Justin at Sir Patrick, kalusugan ang isang kayamanan na hindi maaagaw ng sinuman. Kaya't napakahalaga na magkaroon ng pagtutulungan para sa ikauunlad ng isang bayan. Mula sa Barangay Sambat, ako si Trixie Gonzalez, nag-uulat para sa Linya Primero. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Trixie. Sadya namang ang mga sakit ngayon ay hindi na madaling maiwasan, kaya naman mahalaga na magkaroon ng libreng serbisyo para sa mga mamamayan, lalo na sa mga kapuspalan.
Ngunit hindi pa dito nagtatapos ang ating pagbabalita. Isa pang matinding problema ang lalong lumalala. Trapiko sa lungsod ng Tanauan lalong bumibigat habang papalapit ang mahal na araw.
Mainit pa ang ating mga balita ngayong araw, kaya manatiling nakatutok.
Magbabalik kami matapos ang ilang mga paalala at patalastas. Dito lang sa Linya Primero.
Linya Primero, una sa balita, para sa sambayanang Pilipino.
Una sa serbisyo para sa sambayanang Pilipino.
I believe free shipping araw-araw. I believe afford the beauty and fashion deals. I believe rampa tayo sa Shopee Live Discount araw-araw. 9, 9 Super Shopping Day! Shop ganun!
Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Kanina nabanggit natin, partner, ang mga problema sa basura. Ngayon naman, silipin natin ang isa pang matagal na ring suliranin ng mga taga-Tanauan, ang lumalalang trapiko habang papalapit ang mahal na araw.
Mahaba ang pila sa mga sakayan, masikip ang daan, at tila walang galaw ang mga sasakyan sa kalsada tuwing rush hour.
Narito si Mary Jane Catalon, live na nakatutok sa Tanauan.
Sa mga pangunahing kalsada ng Tanauan City tulad ng Crossing Road at daan patungong bayan, ramdam na ang bigat ng daloy ng trapiko, lalo na tuwing umaga at hapon. Mas nararamdaman ito ngayon habang papalapit ang mahal na araw, kung kailan dagsa ang mga biyahero pauwi sa kanilang mga probinsya, mga mamimili at mga debotong nagsisimba. Dahil dito, nakakaranas ng matinding pagsisiksikan sa mga sakayan at matagal na paghihintay sa kalsada. Isang malaking hamon ito hindi lamang para sa mga pasahero, kundi lalo na sa mga tsuper na araw-araw ay kailangan harapin ang mabigat na daloy.
Tuhan ang biyahe kasi napakainit pag napaka-traffic. At nauubos ang konsumo ng sasakyan, kaya ng diesel.
Saka abala.
Dahil sa mabigat na daloy ng trapiko, dumadami ang mga pasaherong naghihintay ng matagal upang makasakay, na nagiging sanhi ng dagdag abala sa kanilang araw.
Paano po kayo naapektuhan ng trapiko?
Naapektuhan po ako as a student na gabi po umuwi, like mga 7:30. Tapos lalo na pag Friday pa, lagi pong traffic papuntang in the way sa Walter Mart. Sabi, yung pagod na pagod ka na nga po, pero hindi ka late ka pang makakauwi. Then after sa bahay, marami ka pang gagawin. Super hassle po talaga ng traffic.
Paalala sa mga motorista, sa init ng panahon, eh, huwag isasama ang init ng ulo sa pag nakaano ng traffic at yung baka kayo sila yung mag-away. Konting lamig lang.
Talaga namang hindi maiiwasan ang matinding trapiko. Isang problema kinakaharap ng bawat tao dito sa Tanauan. At ngayong papalapit na ang mahal na araw, mas asahan pa ang pagdami ng mamimili at mga biyahero. Ako, si Mary Jane Catalon, nag-uulat para sa Linya Primero. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Mary Jane. Masasaksihan na kahit saan man tayo magpunta ay makikita ang mga isyong hindi maiiwasan sa isang lipunan. Mga isyong hindi lamang basta balita, kundi tunay na refleksyon ng ating araw-araw na buhay.
Naway magsilbing paalala ito na ang pagbabago sa ating komunidad ay nagsisimula sa ating pagkilos. Mula sa simpleng pagtatapon ng mga basura sa tamang lugar hanggang sa pakikilahok sa mga usaping panglungsod. Ika nga, ang simpleng aksyon ay may kaakibat na malaking pagbabago.
Ang mga isyong ito ay bahagi ng layunin ng Sustainable Development Goals, lalo na ang pagkakaroon ng ligtas, malinis at maayos na pamayanan para sa lahat.
At dyan po nagtatapos ang aming mga ulat ngayong araw. Muli, ako si John Patrick Takla.
Ako si Justin Nicole, sama-samang tumutunghay, nakikinig at kumikilos para sa makabuluhang kinabukasan. Hanggang sa susunod na pagkikita,
Ingat po tayo at magandang araw.
Muli,
Ito ang Linya Primero.
Una sa balita,
Una sa serbisyo, para sa sambayanang Pilipino.
Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Sa bawat hakbang ng pagbabago, nagsisimula ang pag-asa. Maging inspirasyon sa iba, itaguyod ang tamang disiplina sa pagtatapon ng basura at ipakita na ang pagmamahal sa kalikasan ay pagmamahal rin sa kinabukasan.
Hindi lang oras ang nasasayang sa trapiko, kundi pati na rin oportunidad at kaligtasan ng bawat isa. Kaya kumilos tayo bilang isang komunidad. Maging disiplinado sa daan at magbigay daan sa isa't isa.
Ang pagbabago ay magsisimula lamang kung tayo ay kikilos at magkakaroon ng pakialam.
Huwag hayaang mundo muna ang magbago bago tayo kumilos para masolusyonan ito. Kaya't halina't makiisa at makisama para sa ligtas at maayos na bayan.